Tani nilabit na kan.
Hello po, good morning. Kami po eh, nasa niyugan na naman.
Paitang.
Kami ho ay maglilikay ng niyog. Gawa ng gagamitin po namin sa kalamay at suman.
Ha? Sabi daw.
Ay, ah, kasama po ko po ang aking pamangkin, tatay.
Tubuan na. Hi!
Mag-hi naman kayo.
Hi! Gutom na ako.
Ay, gutom na.
Ano eh, may puno na naman ata rin talapan sa inyo.
Kababagal naman nila maglakad.
May kundol pa sa bahay. Na kahoy.
Ang dinala niyo?
Aba, sinabi ka ninyo, dadalhin.
Ano ka inyong mga pinag-uusapan?
Wala daw pambalat.
<laughs> Ilagay sa sako.
Babalatan na.
Ano gayon? Mm, ayan na ho ang aming nalikay na niyog. Gagamitin namin pang kalamay at suman. Ah, kita niyo may tagatupas na ako. Para madaling ilagay sa sako. Pagtupas na. Ito ho aming dadaanan sa paglilikay ng niyog.
Ay na lang.
Kaya tulog ako.
Kailangan na hong mag-prepare.
Ano na kayang balatan?
Alin?
Para may pangrekado sa kalamay at suman.
Ay, balatan na nga.
Suman na sa ibos.
Kung may talipan, ayos yan.
Hmm, tanyugan naman ho ang daan.
Kadang?
Ano bang pagkahirap-hirap?
Alay, pasok nga dito ang kadang ng kuan, kwetitog.
Ay. Tataso ng nyog.
Kung ang pinabalik ko kahapon ay sa ay tama ako. Ah, yung twenty-six. Putos na yun.
Bilisan niyo ang pagtatalop.
Antay ako sa is thirty-six.
Tapos,
twenty-six, thirty-six naman. Yan.
Yan ho, magtatalop na niyog.
Nagpabalik.
kulang ng dos, ano?
Oo, magal pa yung nagpabalik ko ng twenty.